Araw sa inyo mga paps. So nandito na naman tayo ngayon sa bagong video na pag-uusapan natin ngayon regarding dito kay Honda Click 125 version 2. So nung nakaraang video mga paps, pinag-usapan natin ay kung ano ang na-encountered ko dito kay Honda Click sa loob ng 3 taon na ginagamit ko siya. So ngayon naman mga paps, pag-uusapan naman natin ngayon kung ano-ano naman yung mga pinalit ko at in-upgrade ko kay Honda Click sa loob ng 3 taon mga paps. So bago yan mga paps, ay intro muna tayo mga paps. So hello mga paps, nandito ulit tayo sa panibagong video natin ngayon na pag-uusapan. So ngayon kay Honda Click, tatalakayin naman natin mga paps kung ano-ano nga ba yung upgrade ko kay Honda Click sa loob ng 3 taon. So bukod sa nag-upgrade yung tayo kay Honda Click, at sasabihin ko na rin sa inyo mga paps kung ano yung mga napalitan ko o binago ko kay Honda Click. So mga minor lang naman to na kailangan nating baguhin kay Honda Click. So hanggang doon lang tayo, hindi na tayo pwedeng baguhin yung iba dyan kasi wala nga tayong ganong budget mga paps. So yung una nating pinalitan o kaya binago dito kay Honda Click mga paps ay ito. Ito yung gulong natin mga paps. So yung gulong natin mga paps, kung mapapansin nyo, ay ito yung Corsa Platinum. So yung gulong natin sa likuran mga paps ay may sukat na 110 by 80. So ito, Corsa Platinum po yan mga paps. Bali yung harapan na naman natin mga paps, Corsa din po siya mga paps. So kung mapapansin nyo mga paps, yan po yung sukat ng gulong na ipinalit ko sa harapan, 100 by 80. So same din po siya na Corsa doon sa likuran mga paps. So sunod naman na pinalit natin, in-upgrade dito kay Honda Click mga paps, ay ito yung Honda Click. So ito mga paps, kung mapapansin nyo mga paps, yung side mirror natin ay binago na rin natin. So yung stock natin, pinalitan natin ng eto. Kung makikita nyo mga paps, yan po yung brand ng pinalit nating side mirror, Motaro. So Nilagyan na rin natin ng sticker mga paps para maganda naman tingnan. Kasi plain lang po siya na black. Oo. Bukod dyan sa side mirror mga paps, nagpalit na rin tayo ng handle mga paps. Ito. So kung makikita nyo, kulay blue na rin yung handle natin. So lahat naman ng mga pinalit natin dito mga paps, yung stock nito ay nakatago. So in case na magsawa tayo dito, ay pwede natin ibalik yung mga pinalitan natin. Yun yung mga stock natin mga paps. Tapos ito yung sunod natin mga paps na pinalitan ay yung, dito tayo mga paps, decals. Ito paps. So kung mapapansin nyo mga paps, yung decals natin iba na. So yung stock dito ng decals, pinalitan rin natin ng ito, bago. So ito mga paps, nabili ko lang din to sa Shopee. So dun sa Shopee mga paps, marami kayong makikitang decals doon ng Honda Click. So nasa sa inyo na kung anong design ang gusto nyo. So depende sa inyo yan mga paps. So ayan mga pinalit dyan, bukod dyan, ito. Yan yung mga pinalit ko dyan. Bago na rin yung ano natin mga paps, yung decals yan. Tapos ito, dinagdagan natin ng tawag nito, yung side stand cover mga paps. Do, sa Shopee na lang din to nabili. Worth 100 plus. So nasa sa inyo na yan kung ano yung gusto niyo idagdag sa motor nyo o sa Honda Click nyo mga paps. So, sa akin nilagyan ko ng ganito para hindi naman siya masyadong naka tagilid pagka nagsa-side stand tayo. At least may ano siya, may pangkalang. Ito. Tapos ano pa ba mga paps? So ito yung upuan natin mga paps. Ito. Yung upuan natin mga paps. So makikita nyo bago na rin yan. Kulay blue rin siya. So yung stock niyan mga paps, nandyan lang din, hindi natin tinanggal, pinatong lang natin. In case magsawa tayo sa ganitong kulay, is pwede natin tanggalin yung ito yung pinalit natin. Pwede natin ibalik ulit sa stock na seat cover. Pagkatapos dyan mga paps, ito. Yung dito sa mud natin mga paps, yan, mud cover. Pinalitan na rin natin yan. So ayan, makikita nyo naman, may tatak din na Honda Click. Yan mga paps. Tapos itong radiator cover mga paps, pinakulayan na rin natin kulay blue para akmak-akma sa kulay. Dito sa decals natin, kulay blue rin yung kulay. Tapos dyan ito mga paps, itong muffler cover mga paps. So ito pinalitan din natin, alloy. Sa Shopee ko rin din nabili ito mga paps. So yung stock nito nakatago lang din in case na magsawa tayo mga paps, ay pwede natin ibalik mga paps.
Okay mga paps, hanggang dito na lang yung video natin. So sa susunod na mga araw mga paps, pag-uusapan naman natin kung ano yung mga ginagamit natin pang maintenance kay Honda Click mga paps. So thank you mga paps, ingat.